Ito ang dahilan. Alam din netong si Goma na wala siyang masyadong kakampi sa Kongreso. Kaya ayan, kahit siguro labag sa kalooban <laughs> na itong isang ito, yung kanyang apology. Humihingi na po ng paumanhin doon sa kanyang binitawang salita, binara niya, tinira niya ang media uh, dahil gusto lang depensahan netong isang ito. 'Di ba yung agad-agad na nag-react para depensahan ang sarili, alam mong guilty. <laughs> Bakit ika mo ginawa niya ito? Dahil posibleng maharap siya sa ethics complaint. Yan po ay isinusulong, yan po ang gustong gawin ng ilang leader ng, ng House or House leader. So pag kung sakaling meron mang ganitong complaint laban nga kay, kay Gomez, siguradong, siguradong susulong yan. Siguradong uusad yan. Siguradong uh, kangkungan pupulutin ang isang ito. <laughs> Dahil pwede siyang ma-expel. Pwede siyang matanggal bilang kongresista. Oh, ayan. No, no other choice um, kundi humingi ng, ng pasensya at kapatawaran. Humingi nga ba ng kapatawaran? Baka hindi. Oh, to the members of the press who took offense in my social media post, aba, <laughs> who took offense daw. Hmm. Yung mga yon, yung, yung post niyo po, ang tingnan nyo, yun po ang sadyang ka-offending talaga yon. Pero hindi ito depende doon sa mga media na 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 offend. Ito'y tungkol sa post nyo in general na offensive, na hindi talaga tama. I sincerely apologize. Sensitive information has been removed. I understand that the media endeavored to get my side of the story. I could have handled it, handled it better. Oh, kahit nabura na yan, kahit natanggal na yan, abay siguradong may gagawin pa rin na aksyon yung mga involved dito nga sa ginawa na ng si Richard Gomez. Dapat lang talaga, kung ang kung ang kapatawaran, kung yung apology na yan ay madaling tanggapin, abay sa mga susunod na pagkakataon, siguradong mangyayari at mangyayari yung mga ganito. Kaya dapat may, kapa- may kaparusahan talaga. Kaya dapat may reklamo. Oh. Nakakatuwa lang isipin na iniisip kasi siguro ng mga ganitong klaseng tao na walang papalag sa kanila. At sino ba kayo para hindi kayo palagan? Ako rin, pumapalag ako sa mga taong uh, may ginagawang kasalanan ng aagrabyado, lalo na kung tayo na ang inaagrabyado. Abay kahit sino ka pa, talagang dapat tayong pumalag.